And now, our next destination is going to the island where we can swim. O, tingnan natin kung kakayanan namin lumangoy. Ayan, sa mga ninyo, meron siyang bahay sa ibabaw ng mountain. Ayan, there's a house at the top of the mountain. Ayan. Here, Halong Bay for our next activities. Ayan, so pwede kaming umakyat sa ibabaw ng doon sa mountain hanggang sa makita yung buong view ng Halong Bay o nitong mga islands na to. Or pwede kami mag-swim, depende sa amin. Or pwede rin kami magstay dito sa loob lang ng aming cruise ship. It depends upon us. For only 45 minutes, kailangan makabalik na kaagad ulit dito sa loob ng cruise ship. Kasi yun ang schedule going back dun sa aming pinagmulan kanina. At alam niyo ba, mga moms, ang kagandahan pa mula dito sa ginawa naming Halong Bay tour using this cruise ship, para na rin kaming nag-overnight stay kagaya ng mga malalaking cruise ship na yan. The difference is, hindi kami makakatulog dito ng overnight. Pero kung ano yung mga nagawa namin, yun din ang ginagawa ng mga ganyang cruise ship. Siguro dahil meron silang balcony, no? Pero the same view pa rin naman, yung activities, pwede ka mag-kayak, boating, papasok ka dun sa loob ng cave, magtutour kayo, and of course, etong huli, para dun sa island kung saan pwede kaming maligo or umakyat. So it's our choice kung gagawin namin or hindi. So kung ano man yung mga pwede pa namin gawin dito at para makita ninyo, papakita natin. Let's go! So, ito na yung, ayan na yung island. So, it's like para kayong nag-island hopping din, kagaya dun sa atin dyan sa Pilipinas. Like, just like in the Philippines, there's an island hopping, no? So, you can visit their islands wherein you can swim and you can take a photos. Ayan. Woo! Lumalamig na ulit yung hangin. <laughs> Para medyo maibsan yung lamig na nararamdaman ng ating katawan, magsip lang tayo ng konting soju. Kasi wala naman nagpapainit sa atin dito. Uy! So we're now entering our next island. Ang daming tao, ang daming bisita ngayon. Ang daming tourist. So this island is called Titop. Mula sa Oh, mula sa German? Cosmonaut. Ah, Russian. Ayan. Okay. Thank you so much once again, Teacher Gren, for a acknowledge for the knowledge <laughs> and the history. And ayan, napakaraming mga turista ngayon na naririto. So you can take your time to take a rest. Or ito yung beach, ano nila, beachfront, wherein you can swim. Yan, dito sa side. Kaya lang parang napakalamig na tubig. Meron din mga naliligo. Kasi sabi kanina ng aming ano, tour guide, this is very good to our skin. China-challenge mo pa ako. Okay na ako sa balat ko. <laughs> Oh, para tayong nasa hindi, yung Dolomite natin. <laughs> Yung Dolomite sa Maynila, oh, di ba? Oo. <laughs> Mukhang may naliligo din ata. Sino kaya malakas ang loob? Wow, wow. Oh, merong matapang sa Road3prs. May susubok ng lamig ng tubig ng Vietnam. Oo, 45 minutes.
Okay lang yan. Pwede may time pa magpainit.
Oh my God. Ayan na, dali, halika, halika. Go, Granny! Go, Granny! Oh, warning, danger area. So, not there. Oh, doon daw, dali. Uy, si Gren talaga ang...
Si Gren lang ang matapang.
Gusto ko sana itry pero mamaya na lang pag malapit na bumalik yung barko. Kayanin ko kaya yung lamig.
Malamig puta.
<laughs> Iba talaga Pilipino, hindi magpapakabog. Oh, go! Go, Granny! Go, Granny! <laughs> Hi! Hello! Shout out to all of you! Pilipino! Yeah. Siya lang po yung matapang. Kasi yung iba may rayuma na. Mga Pilipino, oh. One more, Pilipinas, and 1, 2, 3, go! Oh, mga Pilipino, ang dami. Shout out sa inyo. Mga taga saan po kayo? Cainta. <laughs> I'm from Antipolo! From Cogeo!
<laughs> Nako, sinama lang din ako ng mga kaibigan ko. <laughs> Hello po. You want picture? Oh.
Lady, you can help me to take one picture.
With you?
Yes.
Yeah.
Okay, this cell phone.
I will take a picture, but the cell phone is already mine.
Okay.
<laughs> Minahawa po.
One, two, three, smile. One more. One, two, three, smile.
Hi, mga moms! Ang dami natin nakita mga Pilipino rito nagbabakasyon sa Vietnam. Hi! Okay, hi! Hello!
Boss namin, oh.
O, di ba mga moms? Noong mga ilang araw, puro kami lang yung nagtatagalog. Ngayon may nakita na kami mga kapwa namin Pilipino. O, ayan.
Kababayan.
Mga kababayan natin dito. Ayan. Susubukan na natin yung ano. Dali na, Gren! Oh, may mga nag-cheer sa'yo. Ready! One! Go, Granny! Go, Granny! You can do it! Ah, amin yung phone mo. Dali. Oy! Road trippers, i-cheer naman natin, oh. Si Gren. Wait lang. <laughs> Ay! Ayun na. One. Ay! Lamig. Sige, ilaban mo. <laughs> Ilaban mo yung lamig. Hanggang tuhod. Oh, hanggang tuhod. More. Ay! Oh my God. <laughs> Okay, meron din susubok ng lamig. Ito na, go! Let's go! Ayun sila. <laughs> One.
You ready?
Ah. <laughs> Ah! Oh my God, ang lamig doon! Oh my God. Oh my God. That's so cold. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, <laughs> let it go. <laughs> The cold never bothered me anyway.